Ginawaran ng UNTV ng Maalaga Award ng Golden Reception and Action Center for Elderly and Other Special Cases bilang isa sa mga pangunahing sumusuporta sa medical at transportation needs ng mga neglected at abandoned elders. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Magdadalawang buwan nang nanunuluyan ang 82 anyos na si Tatay Antonio Barba dito sa Golden Reception and Action Center for Elderly and Other Special Cases o GRACES. Isa siya sa 140 mga pinabayaan at iniwanang katandaan na sa ngayon ay kinukupkop ng nasabing institusyon. Bukod sa pagkalinga ng isang pamilya, karamihan din sa kanila ay nangangailangan na ng atensyong medikal. At sa ikalawang taon ng National Institution for the Elderly na ito, kasama ang UNTV sa pamamagitan ni Mr. Public Service, Kuya Daniel Razon, sa ginawaran nila ng Maalaga Award bilang isa sa mga pangunahing katuwang pagdating sa public service, medical at transportation assistance.
Kami ay talaga nagpapasalamat sa UNTV kasi yung UNTV talagang sinusuportahan kami in terms of their medical needs, yung mga laboratories. And then, isa rin po sa need kasi ng center natin is yung vehicle to ferry yung ating mga lolo at lola. Especially pag meron kaming mga transfer doon sa Tanay Rizal.
Hindi naman magsasawa ang UNTV sa pagbibigay ng suporta sa GRACES upang makatulong sa mga kasambahay nating elder.
Ang UNTV po kasi walang pinipili. Wala pong pinipili kahit anong sektor kayo diyan at humingi po kayo ng tulong sa UNTV, kayo po ay tutulungan. Especially itong mga matatanda, mga kasambahay. Ang mga matatanda ay isa po yan sa mga priority din po ng UNTV, mga kasambahay.
Naniniwala naman ang Department of Social Welfare and Development na ang mga katuwang nito tulad ng UNTV ay kusang loob ang pagtulong sa mga ganitong adbokasiya.
Ako ay naniniwala na itong pagtulong nila, hindi ito parang obligasyon na organisasyon. Ito ay galing talaga sa likas na pagkalinga talaga. They really care for other people who need. Opportunity lang ang naibigay natin dito kung paano nila maipakita yon.
Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.